Nakakagulat, A J Raval nagwala sa galit nang nakipagbalikan si Aljur kay Kylie. Nagwala umano sa galit si A J Raval matapos malamang nagkabalikan na sina Aljur Abrenica at Kylie Padilla. Ayon sa ilang malalapit sa aktres, hindi inaasahan ni A J ang mabilis na pagbabalikan ng dalawa. Naging emosyonal si A J at nagpahayag ng pagkadismaya sa sitwasyon. May mga ulat na umiwas siya sa media matapos ang balitang ito. Ayon sa mga saksi, hindi niya napigilan ang kanyang damdamin at nagkaroon ng mainit na komprontasyon sa ilang kaibigan. Nagsalita ang kanyang kampo na humihiling ng privacy para sa aktres. Si A J ay hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag ukol dito. Samantala, nananatiling tahimik sina Aljur at Kylie tungkol sa issue. Patuloy ang usap-usapan sa social media ukol sa galit ni A J. Maraming netizens ang nag-aabang sa susunod na hakbang ng aktres.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.